Ang aking spoken poetry na ginawa ay pinamagatang Ang Noon ay Alaala, ang Ngayon Sana'y Pag-asa. Sa pagpikit ng aking mga mata, muling bumalik sa aking alaala, panahon ng kamusmusan, kontento at masaya sa simpleng tahanan. Habul-habulan at tagu-taguan, madungis, puno ng putik ang buong katawan, masayang naliligo sa gitna ng ulan. Tuwing uuwi, sasalubungin ni ina ng palo sa puwetan. Kay sarap balikan ng noon, nagbabahay-bahayan gamit ang mga dahon, sa gitna ng puno doon magpapahinga, simoy ng hangin, kay sarap damhin. Ngunit alaala na lang ang mga iyon. Hindi na natin maibabalik pa ang nagdaang panahon. Tunay ngang di na mapipigilan ang ating mundo. Kalinsabay ay patuloy din tayong binabago nito. At sa muling pagdilat ng aking mga mata, ang noon ay tuluyan ng nabura. Hinaharap ang ngayon na tuluyang binago na ng teknolohiya, kabataan ay tila nag-iiba. Ang dating kabataang naglalaro ng tago-taguan, ngayoy M L na ang kinababaliwan. Ang dating kabataang kinaaliwan ay libro, ngayoy di mautusan nagmumukmok kasi cellphone sa kwarto. Ang dating kabataang sa magulang ay may respeto, ngayoy kahit pangaralan ay di natututo. Sa social media ay laging nakaantabay. Pag walang cellphone ay parang di mabubuhay. Kabataan ay nilamon na ng sistema. Walang limitasyon at parang may sariling mundo na. Nagbubulag-bulagan, sariling interes lamang ang pinapahalagahan. Nasaan na ang sinasabing pag-asa ng bayan? Selfie doon, selfie dito, walang katapusang update sa buhay ng ibang tao. Kapag may gustong i-search, Uncle Google to the rescue. Pag-asa? Pag-asa na sana bumalik na lang ang noon. Pag-asa na sana'y teknolohiya ay di na lang tayo nagkaroon. Pag-asa na di ko alam kung aking maaasahan. Pag-asa, umaasa na kahit nagbago ang mundo ay magkakaisa pa rin tayo. Hindi ko sinasabing masama ang dulot ng teknolohiya ngayon. Bagkus, marami itong natulong sa ating henerasyon. Hindi ko rin sinasabing bawal gumamit ng social media. Bagkus gamitin natin ito sa ikabubuti at hindi sa paninira ng kapwa. Oo, oo, tanggap ko na. Hindi ko na maibabalik pa ang noon, pero sana'y maging responsable tayo ngayon. Huwag nating abusuhin ang panahon, maging huwaran sa lahat ng pagkakataon. Sa isipan, ating ibaon na may susunod pang mga henerasyon.